Kamangha-mangha at kahanga-hanga. Pinusuan, sinare at kumiliti sa interes ng online universe. Pero bakit nga ba nag-viral ang mga videong ito? Samahan niyo akong himayin at alamin ang mga kwento sa likod ng mga viral video at trending topic dito lang sa...
Dami mong alam, Kuya Kim!
At dapat kayo rin. May butiki man na nagpakitang gilas sa Davao del Sur. Umani ng two million views ang video ng lalaking ito na gumapang paakyat ng puno ng nyog. Naku, move over, Spider-Man!
Ngayon lang ako nakakita ng taong ganun ang ginagawa.
Kung magkamali, sigurado, bali.
Hindi po chicharong bulaklak ang bida sa susunod na video na umani ng nine point seven million views. Yan ang bobohan o sea anemone sa Ingles, isang lamang dagat na niluluto at kinakain sa Balabac, Palawan. Hmm, nakakatalino kaya ang pagmukbang dito?
Sinasabi ko sa inyo, mapapa-unli rice talaga kayo dito.
Tatagos kaya ako? Yan siguro ang malaking what if na naisip ng isang batang na curious kung papasok ba ang ulo niya sa pagitan ng kanilang wooden railings. Yun lang, nang hindi na niya matanggal ang kanyang ulo, lagot na. Ano to? Tanghaling tapat, inuman agad? Pero bakit ang pulutan na chicharong bulaklak galing sa dagat?
Kinakain niyo rin ba ang ganitong klaseng lamang dagat? Malambot, matubig.
Nagkakamali po kayo mga kapuso. Hindi yan chicharong bulaklak. Pero masarap din daw kainin yan. Kung tawagin, bobohan. Wow! Kinakain pala yan, Lods. Mukhang masarap yan, Lods. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan lamang dagat at mukhang masarap ng pagkaluto. Iwas to sa putok-batok dahil hindi taba kundi tubig ang laman ng nagtatambukang bobohan na yan. Pero ang pangunguha raw nito, challenging. Ang kakaibang lamang dagat nahuhuli raw sa islang ito sa Balabac, Palawan, kung saan ang tribong naninirahan mga kapatid nating Muslim. Ang uploader ng video na meron ng nine point eight million views, si Deco Tum, na mula sa pagiging home baker ay isa na ngayong content creator.
Yung mga niluluto ko po ng mga seafood, isda, is mga nabibili ko lang din po sa mga naglalako dito. Kasi nga po, wala po kaming palengke. Kung ano lang po yung huli ng mga mangingisda dito. Sa tribo po namin, kinakain po talaga ang bobohan. Hindi naman po bawal manghuli ng bobohan. Basta personal consumption lang po at bawal ibenta.
Sige nga at sumama tayo sa pangunguha ng bobohan ng mga pinsan ni Deco. Ang bobohan o sea anemone ay isang uri ng marine invertebrate na related sa mga coral sa jellyfish.
Itong ano, Haddon's uh, carpet uh, sea anemone. Uh, most often nandun sila sa may mga buhangin na nabubuhay. Sila ay habitat uh, provider. So ito ay nagsisilbing protection sa mga predators, and in return, ang mga isda o shrimp or crabs naman ay nagdadala ng mga food scraps para po sa sea anemone.
Ano po yan?
Laman loob.
Isa pang hula. Yan po ay laman dagat.
Oo, laman dagat nga. Laman loob, laman dagat. Parang gano'n.
Masama ang loob.
Hindi naman.
<laughs> Yan po ay ano, sea anemone.
Ang dami mo alam, Kuya Kim.
Dalawang giant sea snail naman ang lulutuin.
Ang pagbibideo na raw ang naging libangan ni Deco mula nang magkahiwalay sila ng mister niya.
Dahil kusa na
Dahil sadyang laman ng kusina, ang kadalasan daw niyang content ay pagluluto.
Nagulat po ako na nagtitrend pala yung mga video ko. Katulad po nung niluto kong bobohan. Akala ko kasi normal lang na pagkain yun pala, iba sa mga paningin ng tao.
Kaya naman sa loob lang ng tatlong buwan, nagsimula na siyang mamonetize na malaking tulong para buhayin ang dalawa niyang anak. Salamat sa maraming laman dagat ng Palawan. Isa na riyan ang bobohan. Ang karaniwang luto nga raw nila dito, ginataan with papaya.
sinasabi ko sa inyo, mapapa-unli rice talaga kayo dito.
Ipapakita sa atin ngayong umaga, ang bobohan crispy sisig. Siyempre, kailangan munang linisin ang fresh bobohan.
Lalagyan po ito natin ng tubig mainit. Kailangan natin siyang ibabad ng six minutes para sa ganon ay madali siyang hawakan. Kasi pag hindi mo siya binabad ng tubig mainit is madulas siya, tas super lambot, para kang naghahawak ng jellyfish.
Sa paraang din ito, maalis ang kati at tubig sa loob ng bobohan. Ibig sabihin, liliit na ito.
Tignan niyo kung gaano siya lumiit. Naging ganito na.
Gamit ang kutsilyo, inalis ang natirang tubig, alat at katas nito.
Yan, kapag ganito na po yung itsura, okay na ito.
Unang pinrito ang bobohan hanggang sa maging crispy na parang chicharong bulaklak.
Luto na to. At dahil sisig nga yung luto natin dito, slice po natin siya sa maliliit.
Sa bowl, pinaghalo ang sibuyas, mayonnaise, chopped bobohan, toyo, kalamansi, sili, paminta at pampalasa.
Ayan, halu-haluin natin.
Diretso na sa kawali.
Ang bango.
Ayan, pwede nang i-plate. Sino mag-aakala ng sisig na ito gawa sa isang uri ng laman dagat?
Mmm! Sarap. Lasang tahong na lasang lobster. Malapit din siya sa lasa ng sikad-sikad.
Tama po yung timpla, yung lasa niya po parang lasa ng alimasag.
Parang lasa ng western.
Ang sarap naman ng kain, guys! Pero ang tanong, safe bang kainin ang bobohan?
May mangilan-ngilan lang ang maaaring uh, kainin. Ang iba ay may mga toxins at irritants, pwedeng makaranas ng uh, anaphylactic shock o kaya yung seryosong allergic reaction.
Huwag na muna natin i-try, lalo na kung tayo ay may history ng allergy. May mga substances yun na magko-cause ng gastrointestinal symptoms. Pwedeng magtae, pwedeng magsuka.
Mmm! Sarap.
Dami mong alam, Kuya Kim!
Ano ang viral?
Puso ko na namin mga idol.
Mga batang pea-hunter, nanguha at nagmukbang ng pukyutan.
Mm. Sobrang sarap mga idol.
P O V, aksidenteng naupuan ang kamay mo, pero mahiyain ka. Tiis-tiis na lang. Yan ang viral. Taong butiki o butiking tao? Yan ang tanong ng mga residente sa Sulop, Davao del Sur.
Sa tingin ko eh, parang butiki eh.
Sa kanya ko lang po nakita yung ganong talent na umakyat ng puno ng niyog tsaka pabaliktad pababa.
Kung magkamali, sigurado, bali.
Bakit nga ba may mga taong hayop sa galing sa ibang bagay? Paalala sa mga manonood, huwag na huwag niyong gagayahin ito. Ano po ang pinakamataas na punong napanik po ninyong bata po?
Aratilis.
Aratilis?
Yes.
Eh, malambot po ang tangkay nun, nababali yun, hindi
Eh, payatot pa ako ng araw na yun.
Ano, ano po ang pinakamataas? Ito yung puno na yan. Kay Mito po yan, di ba?
Kay Mito po.
Kaya niyo po panikin yan?
Sa ngayon, parang di po.
Kaya niyo pong babain niya ng pabaliktad?
<laughs> Try ko po.
Dito sa Davao del Sur, natagpuan namin ang lalaking bumabaliktad-baliktad pa sa puno. Ang video niya umakyat na rin ng halos two point two million views.
Happy ko nga marami ang nanonood sa akin noon. Ganito ang gawin ko, maglaro-laro ako ng saka-saka ng puno ng niyog. Binigyan ako nila ng pera kahit konti lang para pang gasolina ng motor.
Ang mga taong mahusay umakyat ng puno ay kadalasang may mahusay na balance, malakas na upper body strength at mataas na level ng spatial awareness, katulad ng mga parkour athletes at rock climbers. Ayon sa ilang pag-aaral, ang pag-akyat sa puno ay hindi lang pisikal na kakayahan, kundi nagpapatalas din ng utak.
Nakakatulong ito sa coordination, memory at decision-making dahil kailangan ng mabilis at tamang desisyon sa bawat galaw habang nasa taas.
Daghan kay kag Kuya Kim!
Masabing mas mahirap umakyat sa puno ng niyog kumpara sa ibang puno dahil wala itong mga sanga na pwedeng tungtungan. Ang butiki kasi ay may microscopic hair-like features sa ilalim ng kanilang mga paa na tinatawag na sete. Ito ang dahilan kung bakit sila nakakakapit sa makikinis o patag na surface tulad ng dingding o kisame. Pero itong si Ador, ano kaya ang sikreto?
Bata pa ako, ganito ang kabuhayan ko. Mangunguha ng bunga ng buko. Walang katakot-takot, sir.
Ang kwento ni Ador, enjoy pa nga raw siya kapag ginagawa niya ito.
Parang exercise lang yan para yung katawan ko hindi na dili maghina. Para palagi malakas.
Sa araw na to, hindi lang aakyat ng puno ng niyog si Ador. Oh ha? Grabing core strength naman yan, Ador. But wait, there's more. Buko kayo dyan? Oh, dinaan pa sa lubid. Ibang klase ka, Ador.
Mahirap talaga ang kanyang ginagawa, no? Kasi akalain niyo naman pabaliktad siya pababa. No one can do that except him.
Walang isinilang ako dito ng mundo, sir. Ngayon lang ako nakakita ng taong ganun ang ginagawa.
Sa tagal ng ginagawa ni Ador ang skill niyang ito, ni minsan di raw siya na-aksidente.
Paalala lang ako sa mga bata nga, huwag niyo akong tularin. Delikado.
Pag tayo po ay nalaglag, pwede tayong mawala ng malay. Pwede natin ikamatay ito. Agad-agad po tayong pumunta sa, sa eksperto, sa mga doktor, para magawa ng mga laboratory exam at tayo ay ma-observe. Dahil may mga ugat pong maliliit sa utak natin na pwedeng pumutok na dahan-dahan na hindi agad magmamanifesto.
Ang dami mong alam, Kuya Kim!
Umakyat ng puno ay hindi biro. Kahit sanay at may sapat na ensayo. Iba yung pag-iingat pa rin para hindi tayo bumagsak na parang isang buko.
Ang dami mong alam, Kuya Kim!
Napanood niyo na ba ang viral videos na ito? Umani ng two point five million views ang video ng magkaibigan na ito na papunta raw sa jump off ng Mount Apo. Hala, nahulog! Dito naman sa Siargao, umani ng three million views ang video ng magkakaibigan na tinangay ng alon. Aray ko po! Yan ang viral!
Ang video na ito, pinagkatuwaan na naman ng mga netizen. Ang eksena kasi, isang paslit ang di sinasadyang naipit ang ulo sa railings ng kanilang bahay. Ano nga kaya ang nangyari sa bata?
Ready? Okay lang, huwag mong pilitin.
Sa laro po ninyo nung bata po kayo, ano pong pinakamakulit na ginawa po ninyo nung
Sipa, yun po yung mga taguan.
Napahamak na po ba kayo sa mga laro nyo nung bata po kayo?
Hindi naman. Kasi yun na yung at ano eh, doon kami sa kalsada dumadaan pero hindi ganun karami yung sasakyan.
Ako kasi, nung bata po kasi ako, nagpasok akong tornilyo sa ilong ko, hindi ko matanggal. Huh? Ang video na posted sa TikTok, umani na ngayon ng one point one million views. Dito makikita ang isang batang naipit sa pagitan ng wooden railing.
Oo, dun sa taas. Taas mo konti.
To the rescue agad ang pamilya para maalis ang bata sa kinalalagyan niya. Ang mga netizens, iba-ibang naging reaksyon. May mga naaliw, may nagpahayag din ng pag-aalala. Kasama talaga sa paglakihan. Ah, ang cute. Paano po siya nakaalis at gaano katagal? Di pwede sa akin yan dahil nervyosa ako. Ang kulit! Curious daw talaga siya, me. Kung pwede daw, siya dumaan dyan. Hala, baby, bakit ka naman naglaro dyan? Naway safe ang baby.
O yan, o, o yan. Daan-daan, daan-daan lang.
Ligtas nga kayang naialis si Baby Alicia sa pagkaipit ng ulo niya sa railings? Makakausap natin ang ina ng bata sa video, si Sarah Jane, para sa buong kwento ng nangyari kay Alicia, ang anak niya. Ay Sarah Jane, ano man nangyari at kailan nangyari ang insidente kay Alicia?
Nangyari po yung aksidente na yan, Kuya Kim, nung nakikipaglaro po si Ellie sa mga pinsan niya. Nakikipaghabulan po siya sa may hagdan hanggang sa napunta po sila sa may railings. Nakikipagpikabo pa po sa amin kasi kaharapan lang po namin sila. Ngayon po, nung pinasok po ni Ellie yung ulo niya sa may railings, hindi ko po agad napansin. Ngayon, na, na, naramdaman niya po siguro na hindi na malabas. Doon po ako napatayo. Sabi niya, "Mami, Mami, help." Sumigaw po ako sa asawa ko na si Ellie hindi na makalabas yung ulo. Nung nasa baba na po yung ulo ni Ellie, hindi niya na po talaga matanggal.
Tayo kang konti. Yan, o yan o, yan o. Sige na. O yan o.
Si Alicia, safe na safe naman daw na nakawala sa railings ng bahay.
Ang gawa mo!
Sa part two ng video na ito, pinost ni Nanay Sarah Jane ang labis na tuwa ng anak. Kamusta naman ngayon si Alicia? Masigla ba ulit at makulit?
Ngayon po, sobrang kulit po ni Ellie, sobrang bibong bata po niyan at hindi po nauubusan ng energy, napaka-active po. At sa lahat po ng kakulitan niya na yan, napaka-sweet naman po niyang anak sa amin.
Yun lamang, Sarah Jane. Maraming maraming salamat sa iyo. Thank you.
Ayon sa eksperto, ang mga bata edad two to seven years old ay nasa pre-operational stage.
Hi, dito.
Ang pre-operational stage ay bahagi ng cognitive development ng mga bata. Sa stage na to, napaka-curious ng mga bata sa pagtuklas o pag-discover ng iba't ibang bagay sa paligid nila.
Dito po sila natututong maglaro, gumamit ng imahinasyon at magsalita. Maraming pagbabago sa utak ng mga bata. Unang-una, egocentric pa sila. Ibig sabihin, hindi pa nila kayang makita ang perspektibo ng ibang tao. Pangalawa, sobrang lakas ng imahinasyon nila. Kaya, hindi laging tugma ang realidad sa kanilang pangunawa. At pangatlo, hindi pa buo ang kanilang sense of cause and effect. Kaya kahit may nangyaring delikado, tulad ng pagkaipit, hindi nila maiuugnay ito na kailangan ko mag-ingat next time.
Kaya naman mas mabuting laging bantayan ang mga bata.
Hindi pa nila alam ang peligro. Gamitin ang mga karanasan bilang teaching moments para sa kanila at samahan sila sa pagkatuto. Tulungan silang maintindihan ang safe at unsafe sa paraang akma sa edad nila.
Oo, dun sa taas. Taas mo konti.
Paalala sa mga magulang, sadyang natural sa mga bata ang pagiging curious sa mga bagay. Kaya dapat tayo laging nakagabay para maiwasan ang disgrasya sa loob at labas ng bahay.
Na-stress kami lahat.
Dami mong alam, Kuya Kim.
Anong viral? Bakasyonistang ayaw mangitim, nagpayong habang lumalangoy sa pool. Swing na sinakyan ng isang couple sa Zambales. Natumba sa unang swing nila. Yan ang viral. May mga kwento rin ba kayong viral worthy? Just follow our Facebook page, Dami Mong Alam, Kuya Kim, at i-share nyo doon ang inyong video. Anong malay nyo? Next week, kayo naman ang isasalang at pag-uusapan. Hanggang sa muli, sama-sama nating alamin ang mga kwento at aral sa likod ng mga video nag-viral dito lang sa
Dami mo alam, Kuya Kim.
At dapat kayo rin.